Yeah, magandang araw po sa inyo lahat. Matapos po ng how many weeks din, parang isang linggo mahigit na tayo ay nawala. Ngayon po ay una, ay nagpapasalamat po tayo doon sa mga tao na sumusuporta, nagbibigay lakas para po kay Risa May at lalo higit po sa barangay na tutulong sa pagpapagamot, pagsasaayos para maipagamot si Risa May. At syempre po, tuloy-tuloy pa rin po tayong nananawagan sa mga taong may mabuting kalooban para po kay Risa May. At ngayon po ating bibisitahin si Risa May kung ano na yung kalagayan. At patuloy po kaming kumakatok sa mga taong may mabuting kalooban para po sa kanyang pagpapagamot at pangangailangan. Tapo, ano, kumusta na?
Oh, nakakapunta siya dito.
Malayo ang ayun.
Nagluluto na. Pinapaano namin nung umano, nakakapit-kapit dito. Paparito. Para ma-exercise yung kanyang tuhod.
Oo nga, para ma-exercise.
Oo, tama, tanginginig na naman. Eh, ikaw pumunta diyan at tayo kayo matulog. At may hapunan naman na sila. Nahatda naman nung naglalambat na isda araw-araw.
Ayun. Ano na, kumusta ka na? Ha? Kumusta na ikaw?
Sabi mo kailangan. Sabi mo, hindi ka nahihiya.
Kumusta ka na? Ah, mga bisikleta, nagkikwentuhan na.
<laughs>
Ah, kumusta na yung kalagayan? Pinuntahan kayo nila at Mina na. Tapos ay, magkakaroon ba ng, sila ba yung nagkaroon ng therapy?
Ikaw na.
Hindi pa ngayon. Baka pagka hindi na masyadong busy. Tapos tutulungan naman nata, sabi ng nanay ay tutulong ang barangay para unti-unti. At yun po, ito po yung kalagayan ni Risa May. Yan. Inilipat po siya doon sa bahay ng kanyang kapatid ng kanyang asawa. At sa mga nais po tumulong, ay dito lang po malapit na sa kalsada.
Kalapit ng welcome.
O, kalapit po mismo ng welcome na sa kanang bahagi pagka kayo po ay galing sa bayan ng Burdeos. At syempre po, sa lahat ng mga gusto pong tumulong, ay patuloy po kaming humihingi sa inyo ng tulong para po sa pagpapagamot. At sana po naman ay patulungan natin. Ayos, ayos. Iya! Sabi tama. Ha? Pupunta ka sa kampo? Ha? Uy, kung pupunta ka sa kampo.
Uy, tanong, tanong, tanong.
<laughs> Yan po, patuloy po kami, yun po, sana po ay mayroong magandang loob, may magandang loob na makapagbigay ng tangke at saka ng gatong para po hindi po nahihirapan siya sa pagluluto habang hindi pa po tuloy-tuloy ang pagpapagamot sa kanya.
Lola. Lola. Lola.
Yun po. At patuloy po tayong, patuloy din po kaming humingi ng panalangin para po sa kanyang kagalingan at patuloy na gabayan ng ating Panginoon.
Lola.
Sige. Pray lang po muna. Tutoy, parito ka bilis. Sama tayo sa pwesto panalangin. Papuri pa sa langit, Panginoon, sa masalan, patuloy na tinataas sa iyo sa pagkakaloob mo ng buhay at kalakasan sa mag-ina ito at sa buong pamilya at sa lahat ng pamilya niya na sumusuporta dito. At yun po ang mga taong may mabuti kalooban. Patuloy po namin tinataas sa iyo na nawa po ay pagkalooban ng patnubay at patuloy na panalangin para sa kagalingan ni Risa May. Basbasa mo po si Risa May kasama ng kanyang pamilya at kayo lang po, Panginoon Diyos, ang sa langit ang tanging inyong gagamot at inaasahan na makapagpapagaling sa karamdaman ni Risa May. Ang lahat ng ito, Panginoon Diyos, ang masalangit, itinataas namin po sa iyo sa pangalan po ni Jesu Cristo ng Panginoon. Amen.